Inumpisahan ng tawagin ni Orz ang Straw Hat para makipagbasag ulo. Kaya kinumpronta ni Sanji ang Giant dahil ito ang dahilan kaya nakidnap ulit si Nami. Naisip ni Frankie na balak ng magpakamatay ng kusinero at nagtataka kung bakit hindi pa naliligtas si Nami. Habang sila Chopper ay nag-aalala kay Sanji kaya sabi ni Robin na tutulungan niya ang kusinero. Pero inawat ito ni Usopp dahil hindi raw makikilala ni Orz si Sanji sa wanted poster. Kaya sumangayon dito sila Choppy at ang Hot Chicks. Pero sabi ni Orz na kamukha raw ni Sanji ang nasa wanted poster, kaya mali ang akala ng ating mga bida. Tapos nakipagtalo si Sanji dahil hindi raw siya yon pero dahil parte pa rin siya ng Straw Hat kaya kasama siyang tutugisin. Habang si Luffy ay pilit na hinahabol si Moria nang huminto ang maligno. At sinabi na nagpapahabol lang raw siya para hindi makialam ang captain sa pagtugis ni Orz sa Straw Hat. Pero sagot ni Luffy na hindi raw siya kailangan ng kanyang crew sa laban ng mga ito. Kaya nagpalabas ng paniki si Moria at inatake si Strawboy at saka tumakas. Pero mabilis na pinatalsik ng ating bida ang mga paniki at muling hinabol si Moria. Hanggang sa nakarating na ang dalawa sa forest nang dumating si Hildan at nagsumbong kay Moria na nagwawala ang giant. Pero walang paki ang maligno at nagpatuloy ng tumakbo, tapos hinawi ni Strawboy ang paharang-harang na Batman. Samantala inumpisahan ng atakihin ni Orz si Sanji na pailag-ilag lang sa mga suntok. Nainis ang zombie at pinatindi pa ang mga suntok kaya nag-alala ang Straw Hat. Pero hindi na paano ang kusinero at pasimple lang itong naglakad. Kaya kumuha ng buwelo si Orz at muling sinuntok si Sanji at kitang-kita ng Straw Hat ang lakas at bilis ng zombie ni Luffy. Nakaiwas ang kusinero kaya paulit-ulit siyang inatake ng kalaban pero naisip niyang sipain ito, ngunit walang nangyari. Bagkus ay na out of balance pa ito kaya tinamaan siya ng sundot ng giant at tumalsik. Tapos mabilis na hinabol ni Oz si Sanji at hinawakan para ibato. Ngunit tinirador ito ni Usopp ng Fire Star kaya nagliyab ang ulo ng giant. Kaya nag-change target ang zombie at tinapon si Sanji dahil si Long Nose na ang trip nito. Sa kanya kinumpirma sa wanted poster ang tatlo nating bida at pinuntahan ang mga ito. Pero pinaputukan ni Frankie si Orz, kaya nang makita sila nito ay binigyan sila ng flying kick. Pero nakaiwas ang ating mga bida at ito ang sinamantala ni Zoro para lapitan ang giant at pinatikim ng Devil Gorilla Slash. Napumutol sa ngipin ng zombie pero nakapag-counter-attack ang giant na nagpatilapon kay Zoro sa ere. Pinaputukan ni Bikini Boy ang kalaban pero nang backflip lang ito na kinagulat ng cyborg. Tapos binunot ni Orz ang pader at tumalon sa kabinato ang pader papunta kila Frankie at Brook. Kaya bumagsak ang dalawa nating bida habang nahuhulog si Zoro. Pero gumawa si Robin ng net para sapuhin ang swordsman. Subalit nakita ito ng zombie kaya hahampasin nito si Zoro, pero tinirador ito ni Usopp ng Sea Salt, kaya natigilan ang kalaban. Pero kulang ito para i-purify ang bangkay kaya susuntukin ito ni Chopper pero sa kanya hinampas ni Orz ang pader. At kihi-oho ang ating mga bida laban sa zombie ni Luffy sa unang round. Tapos naisip ng zombie na si Luffy, Nami at Sniper King na lang ang kailangan niyang tugisin. Samantala nagising na si Perona sa kanyang sweet dreams, tapos natunghayan niya ang pagkasira ng mansion dahil kay Orz. Kaya inakala niyang hindi makontrol ang zombie at inutos niyang maghanda sa pag-alis dahil nanakawin nila ang Sunny para tumakas. Habang si Absalom ay pinagpatuloy ang kasal, tapos ng Kiss the Bride na ay nagising si Nami kaya pumalag ito. Tapos biglang dumating si Lola at naisip na pinagtaksilan siya ng kanyang bestie. Kaya hinabol niya ang dalaga pero inawat ito ni Absalom.
Pero sabi ni Lola na lalaki raw ang papakasalan ng pervert. Subalit naisip ni Absalom ang kanyang nakita nang binusohan niya si Nami at hindi ito naniwala na lalaki ito. Tapos muling hinabol ng bakulaw si Nami at saka sinabihan tumakas na ito dahil nililigtas lang niya ang kanyang tropa. Tapos si Absalom naman ang hinabol ni Lola, kaya tumakbo na si Nami para makatakas. Pero pinaputukan ni Absalom si Lola ng kanyang kanyon at tumilapon ang bakulaw na pinag-alala ni Nami. Kaya napabattle mode si Nami para ipaghigante ang kanyang bestie. Tapos hinanda niya ang kanyang thunderbolt at saka sinugod ang lakas tamang pervert. Kinuryente niya ito at kinilig pero dahil sa mahina na ang katawan ay tinablan ito ng electric at hinimatay. Tapos nagising na si Lola at pinuntahan ito ng navigator at nagpasalamat. Pero sabi ng bakulaw na frienda daw sila kaya ginawa niya yon. Tapos nasabi ni Nami na walang malay si Absalom kaya sinamantala ito ni Lola para gawin ang pagpikot sa pervert na kinatuwa ni Nami. Samantala patuloy na hinahanap ni Orz si Luffy nang bumangon na ang Straw Hat at ready nang mag-counter-attack. Tapos sa kanila ito tinawag at sinabi na kung siya talaga ang shadow ni Luffy, ay dapat alam nitong hindi ganong kadaling patumbahin ang Straw Hat. Samantala papunta si Nami sa treasure chamber pero nang makarating siya doon ay nilimas na lahat ang kayamanan kaya siya na bad trip. Nang dumating ang dalawang tukmol at ire-report ang navigator, pero hinuli ang mga ito ni Nami dahil tatanungin ito kung nasaan ang mga kayamanan. Samantala muling hinarap ni Orz ang Straw Hat habang pinag-iisipan ng ating mga bida kung paano nila ibabaliktad ang giant para makabawi-bawi man lang. Tapos tinalunan sila ni Orz, kaya napaatras ang mga ito at habang sila ay tumatakbo ay si Frankie ang pinuntirya ng zombie na mabilis na naiwasan. Kaya babawi raw si Frankie at gagawin ang special technique at tinawag ang mga kasama. Tumalon sila Frankie at nagmala Voltes five ang mga idiot pero sabi ni Chopper na may kulang sa isang kamay kaya tinawag nila si Robin. Pero tumanggi ang Hot Chicks at sinabing nakakahiya raw para sa isang tao na gawin ang bagay na yon na kinadismay ng mga idiot. Na kahit ang mangmang na zombie ni Luffy ay na-disappoint kaya hinampas niya ang mga idiot na kinatilapon ng ating mga bida. Mabilis na bumangon ang mga ito tapos nag-umpisa ng umaksyon sila Zoro at Sanji na sumipa ng bato sa zombie. Tapos humingi ng assist ang swordsman sa archaeologist para atakihin si Orz. Samantala pumunta si Brook sa kitchen at swerteng nakita nito ang kanyang hinahanap na gatas. Tapos ininom niya ito, kaya na-regenerate ito at ayos na ang buto-buto. Tapos nakita nito ang isa kwarto na nakakandado kaya binuksan niya ito at nakita ang isang bag ng sea salt. Samantala nagpahabol si Sanji sa lintik na zombie na gustong manakit. Tapos tinirador ni Usopp ng mantika ang nakatukod na kamay ni Orz, kaya nawala ng balanse ang kalaban. Tumalon si Zoro sa paa ni Sanji dala-dala ang armas ni Frankie, at saka siya sinipa ng kusinero papunta sa zombie ni Luffy. Tapos hinampas niya sa braso ang kalaban pero wala naman nangyari. Gamit ang abilidad ni Robin ay nagpalabas ito ng giant na braso at nilak ang kamay ni Orz. Kaya mas lalong nawala sa balanse ang zombie tapos gumawa ng hagdanan si Frankie para makalapit sa kalaban. Tapos sabay sila ni Chopper na binigyan ng suntok si Orz sa panga kaya naalog ang ulo nito. Subalit hindi sapat yon para patumbahin ang giant kaya mabilis na tumakbo si Sanji at nagpakawala ng matindi flying kick. At ito ang naging dahilan kaya bumaliktad ang zombie ni Luffy.
Nakabawi-bawi ang ating mga bida sa round two kaya nagulat ang ibang zombie sa kanilang nakita. Nilapitan ng Straw Hat ang lintik na zombie at kanila pa itong hinambugan. Kaya nagalit ito at sinabing babawian niya ang ating mga bida. Samantala habang nagkakarga ng mga gamit ang mga zombie animals ay may nakita silang isang misteryosong lalaki at hinahanap nito si Moria. Samantala tinorture ni Nami ang mga tukmol para sabihin sa kanya kung nasaan ang mga kayamanan. Kaya dali-dali niyang tinungo ang Sunny hanggang sa nakita niyang nakabaliktad si Orz. Naisip niya na ang Straw Hat ang may kagagawan noon pero ang mga kayamanan ang kanyang priority. Galit na galit ang zombie kaya medyo naalarma ang mga duwag. Pero hindi makabangon ang kalaban dahil na-stuck. Kaya may naisip na masamang plano ang Straw Hat para mas makabawi sa kalaban. Nilapitan nila si Orz tapos sinulit nila ang libre kuto sa hindi makagalaw na zombie. Kaya nang makabangon ang nagwawalang zombie ay nagsipulasan ang ating mga bida. Tapos naisip nila kung paano nila papatumbahin muli ang giant. Kaya sabi ni Frankie na kailangan nilang mag-Voltes five, pero sabi ni Robin na wag raw siyang isali. Umalma ang mga idiot kaya nagalit si Sanji at wag pilitin si Robin. Pero naisip nito ang kamanyakan kaya tinignan ito ng masama ng archaeologist, kaya nagmaang-maangan ito. Ginawa pa rin ng tatlong idiot ang plano tapos humingi ng tulong kay Sanji. Kaya sinipa sila ng kusinero papunta kay Orz, kaya napunta sila sa ulo ng zombie at pinagsisipan nila ito. Nadismaya si Zoro at si Robin tapos nagmukhang kahiyahiya si Sanji at nagalit. Tapos inasar at pinagtawanan ng tatlong idiot ang zombie ng kanilang moro na captain. Kaya nainis si Orz at hinampas ang tatlo pero tumalon ang ating mga bida, kaya ang ulo ng giant ang tinamaan. Nakabawi ng dignidad si Sanji at sinabing plano raw niya yon. At inakala ng Straw Hat na babagsak muli ang kalaban pero nagawa pa ring makatayo nito. Kaya sabi ni Usopp na may plano siya na ayaw paniwalaan ni Zoro pero nagpilit pa rin ito. Sabi nito na pwede nilang gawing advantage ang kaidyotan nito tulad ng kanilang captain. Kaya pumosisyon sila at kunwaring may tinurong barbecue sila Long Nose at Chopper. Tapos inatake ni Frankie at Zoro ang tuhod ni Orz, kaya nagawa nila itong paluhurin. Tuwang-tuwa ang ating mga bida pero sabi ni Zoro na kailangan na raw nilang tuluyan ang giant. Pero umapila si Frankie at Usopp dahil kailangan lang nilang hintayin ang captain na talunin si Moria. Subalit yun din ang plano ni Sanji kaya sumangayon din si Robin. Tapos hinarap ni Zoro ang giant para subukan ang bago niyang espada na dating gamit ng legendary swordsman. Samantal dumating si Nami at pinahinto niya ang mga zombie sa ginagawa, dahil wala raw karapatan ang mga ito na ilikas ang mga ginto na kanyang nanakawin pati ang pagkuha sa Sunny. Kaya hinarap siya ni Perona at tinakot na wag makialam dahil mahina lang raw si Nami. Nang lumitaw sa likod ng kikay ang misteryosong lalaki na kinabahala ng lahat. Pero takot na kinilala ito ni Perona na isa ito sa Seven Warlords na si Kuma, kaya nagulantang ang mga zombie at si Nami. Pinalagan ito ng kikay nang tinanong siya ni Kuma kung saan nito gustong magbakasyon. At sinabi ng kikay na sa isang haunted na abandonadong kastilyo dahil impaktang kikay raw siya. Pero panandalian lang siyang ng daydreaming, at muling tinuloy ang pag-atake ng kanyang mga ghost bomb. Kaya binuksan ni Kuma ang kanyang Biblia at saka pinalo ng kanyang weirdong kamay ang ghost at bigla na lang nawala si Perona. Nagulantang ang mga zombie tapos kinumpronta ang warlord pero nang tinignan sila ay agad silang naduwag at nagtakbuhan.
Habang si Nami ay nakatayo lang nang tinanong ito kung kilala ba ng navigator ang kapatid ni Luffy, tapos biglang nag-teleport. Nagulat si Nami pero nagawa niyang sagutin ang tanong ni Kuma, tapos tinanong kung ano ang kailangan ng warlord. Pero muli itong nag-teleport at nagpaalam na kay Nami. Kaya naisip ni Nami nang puntahan ang mga kasama at warningan ang mga ito. Habang si Luffy ay nahuli na ang inaakalang si Moria. Pero ang shadow lang pala ito, kaya nainis ang ating bida dahil nagoyo siya.
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.